Pamahagi po ng relief goods sa uh, Dinalungan, Aurora, ha? Narito ang balita ni Romel Roque.
Target on Air. Live. Live. Report.
Yes, correct. Sa nagpamahagi ng relief goods ang Aurora Provincial Police Office sa bayan ng Dinalungan, lalawigan ng Aurora. Ayon kay Police Colonel Robert L. Pitate, Provincial Director ng Aurora Police Provincial Office, nagsagawa sila ng malawakang disaster relief operations para sa mga sinalanta ng Bagyong Uwan sa pakikipagtulungan ng The Fraternal Order of Eagles Philippines, Eagles, at mga tauhan mula sa Office of the Deputy Chief for Operation ng P N P. Ay pamahagi ang mga food packs, tubig at iba pang kagamitan na pangunahing pangangailangan tulad ng bigas, dilata, kape, matamis, noodles. Nakahanda anumang oras ang kapulisan ng Aurora Police Provincial Office para sa pangangailangang tulong ng mamamayan. Mula sa lalawigan ng Aurora with Henry Mendoza, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng D C M E fifteen thirty ang Radyo T V.
Target on Air. Live. Live. Report. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Clean Fuel, Quality Fuel for Less. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pasay Cockpit. Basta Quality Fight, Pasay Cockpit. At Del Monte Cockpit Arena. Sa Del Monte, magandang harapan, patas ang laban.
Ayan, napakinggan niyo si Kuya Romel Roque mula dyan sa Aurora, o dyan sa Central Luzon, dyan sa Nueva Ecija, dyan sa Tarlac. Alam nyo, ang uh, Nueva Ecija laging, uh, uh, lagi nakasubaybay dito sa programa natin, ha? Aba, may isa pang uh, balita si Kuya Romel. Abay, uh, napakasipag ng mama, ha? Alam nyo, kamakailan nung naimbitahan kami dyan sa Nueva Ecija, ito naman eh, usap-usapan lang. Lalo dyan sa bayan po o dyan sa Cabiao, at dyan sa Gapan City, dyan sa bayan po ng San Leonardo, di ba? Dyan sa Cabanatuan City. Alam nyo, lagi nakasubaybay sa atin, ha? Ah, pagka ganitong oras, abay laging uh, nakamonitor sa programa natin, kagaya nito. Ah, kapag Nueva Ecija pinag-uusapan natin, eh talagang uh, para bang uh, inaabangan nila itong programa natin, ha? Aba, nasa one thousand plus na pala nanonood sa ating uh, Facebook Live, ha? Mukhang pumalag itong si Congressman Pulong Duterte, ha? Ha? Kay uh, Press Secretary Claire Castro, ha? Alam niyo, pag binabanggit po si Claire Castro, ha? Ito yung ano eh, na wag na wag mong tatapikin ang palasyo ng Malacanang eh. Kahit na anong oras eh, ipaliliwanag sa inyo, di ba? Ibig sabihin eh, akmang-akma yung pagkakakuha sa kanya. Ah, kay uh, P C O, ah, kay uh, Claire